Magandang tanghali mga Paps. Shoutout sa ating lahat, lalong-lalo na sa mahilig sa two-stroke. At shoutout nga din pala sa Team Takusok na nag-ride sila nung Sunday sa Atimonan, Quezon. Salamat sa pag-invite, Paps uh, Jonathan Marquez. Yun nga lang, medyo busy tayo nung time na yon kasi nasa Maynila tayo dahil may isang event din ako na pinuntahan. Kaya sabi ko sa susunod na lang, bawi na lang pagka medyo maluwag. Actually, dalawa na rin yung na-miss ko na rides. Meron ding rides ng Team Rizal dyan sa Pagbilao nung summer. So, hindi rin tayo nakapunta. Talagang, uh, yun, nakakahinayang kasi talagang sobrang sarap sumama sa mga ganyang rides. At uh, hopefully, sana makasama tayo ulit. At uh, siguro mas maganda kung magkasama-sama yung Team Rizal tsaka Team Takusok ng Pami Laguna. Ayan. So hopefully, magkaroon tayo ng uh, ride sa mga susunod. At uh, gusto ko nga lang palang uh, batiin to si Pops John Michael. Nag-message kasi siya, sabi niya, Paps Vince, magandang tanghali, isa mo akong follower from Tanay Rizal. Tanong ko lang Paps, baguhan pa lang ako sa pagmumotor at balak ko bumili ng second hand na H D three. Ask ko lang Paps, ano mga kailangan tingnan sa unit para pagkabili walang aberya? Sana masagot. Salamat Paps. Yan, napakagandang question nito mga Paps, lalong-lalo na sa atin, sa mga uh, viewers natin na nahihilig sa two-stroke, wala pang idea. At sa mga veterano na natin ng mga kapaps dyan, I'm sure alam nyo na yung tanong ni Paps John Michael. So para na rin sa mga baguhan, eto, uh, explain na lang din natin yung mga basic natin na tinitingnan pagka kukuha ng second hand na H D three. Actually, Paps, pagka kukuha ka ng uh, H D three, ang una mong titingnan yung kondisyon ng makina. Kung um, wala ba siyang katok. Kasi pagka medyo maingay na yung makina, lalong-lalo na pag may tama yung bearing na sigunyal, connecting rod, medyo mabigat at magastos kasi yan dahil kailangan nating uh, ibaba ang makina. So mas maganda, tahimik yung makina, tapos yung block niya, hanggat maaari, mas maganda standard ang makuha mo. Dahil ang standard, ito yung hindi pa siya nare-rebore. Kumbaga parang fresh pa yung block. Okay din naman mga rebore na, yung mga point fifty. Pero as much as possible, mas maganda talaga ano, um, yung stock pa, yung standard. Kasi mas matagal pa ang buhay ng block. So pwede mo kasi siyang i-rebore from standard, magiging point twenty-five, magiging point fifty, at yung last rebore na one hundred. So, yun. Pagdating sa block, kailangan mas maganda siguro makakita ka ng standard na block.
Tapos, yung physical appearance, okay lang naman kahit medyo hindi pa ganun kakumpleto dahil madali naman yung mga panglabas. Ang unahin mo lang talaga yung condition ng makina, kung yun nga. Tapos isa pa, kung gumagana yung tutti pump, mas maganda kasi lahat uh, nagpa-function. So, kumpleto. Meron ding choke, meron ding signal light, uh, tail light, hanggat maaari, kung maghanap ka, yung kumpleto na. Yung mga decals, yung mga uh, accessories, madadali naman yan. May mga paps tayo dyan na nagtitinda ng mga parts. Pag mga kailangan mo, P M ka lang. So, ayun. Kasi itong Brutus ko, hindi naman to ganito rin nung nakuha ko. Actually, kulang-kulang din yan. Ako na lang din ang nag-kumpleto. Uh, Mas na-challenge nga lang ako kasi, syempre, pagka hanap ka ng pyesa, titingin ka sa online, titingin ka sa mga tropa na mahilig sa two-stroke, lalong-lalo na sa ganyan, sa mga H D three, sa Brutus. At yun ang kagandahan. Kasi pagka naghahanap ka ng pyesa, marami kang makikilala, marami kang matututunan sa mga tropa kung saan kumukuha, may mga available din sila. Kumbaga, nagkakaroon tayo ng community pagka bumubuo tayo ng uh, H D three tsaka Brutus. Actually, maganda nga rin magkaroon tayo ng community kasi natututo tayo ng mga tamang pag-setup, tamang pag, um, pagkumpleto ng mga parts ng motor kasi minsan may mga, hindi ko naman sinasabing lahat, minsan kasi may mga setup na uh, hindi akma, parang ganun din sa motor. So, pag nasali tayo sa mga group, yun, kakaroon tayo ng idea, kaya kumbaga parang ito pala yung maganda para dito, parang ganun. So, et cetera. So, yun, hanggat maaari, uh, unahin mo yung makina. Tapos, pangalawa, pagka okay na sa'yo yung makina, na-test drive mo na, okay naman sa'yo, pangalawa mong titingnan yung papel kasi yun yung pinakang importante. Just in case na, halimbawa, gusto mo nang i-transfer, eh, mas maganda kumpleto yung papel. So, ganun din, parang bumibili ka rin ng mga ibang uh, klase ng motor. Basta titingnan mo lang naman sa papel, kumpleto yung O R C R. Sa O R C R, makikita mo doon, sa C R pala, makikita mo doon yung details ng motor. So, check mo yung tama ba yung plate number na nakalagay doon sa motor, yung engine number, tsaka yung chassis number. Pagbabanggain mo yan para uh, safe dun sa papel. Yan kasi din ang chinecheck na L T O pagka itatransfer na. So, kailangan uh, magkaparehas siya. Tapos, yung deed of sale, meron din pirma yung unang may-ari. Tapos, may I D na two valid I Ds, may pirma na tatlo. So, yun lang naman yung mga kailangan mo tingnan sa papel. At yun pala, baka may mga nakalagay pang encumbered. So, mas maganda, walang nakalagay na na ganun para alam mo na fully paid. So siguro naman sa katagalan na ng mga ganitong H D three at uh, Brutus, mga two stroke, bihirang-bihira ka na makakita ng ganun kasi mostly yung mga ganun sa mga brand new. So na-share ko lang din naman para at least may idea ka din. So ayun, pagka kumpleto na yung papel, yung makina medyo matino, sa tingin ko okay na yon. Mas uh, macha-challenge ka nga magpaganda pagka sarili mo na yung, yung setup na gusto mong mangyari. Marami naman kasing pwede tayong i-set up sa mga motor. So ako lang, medyo naging fan ako ng um, all stock, yung para siyang factory default, para siyang preserved condition. Mas uh, gusto ko kasi yung ganun, mas nagagandahan ako. Although, nasa choice mo naman yan kung anong gusto mong i-set up. At ayun lang, marami rin naman tayong pwede pang mga i-consider sa paghanap ng motor. Yung mga upuan na ganito, madali na yan. Mga side cover, mga tornilyo, madali na yan. So, yun lang. Actually, yun nga, meron pa akong mga gusto pang ilagay dito ay siguro sa mga susunod na. Pero sa tingin ko naman, mga eighty percent na to, malapit na to sa all original eh. Dahil yun nga, konting-konti na lang. Minsan kasi ayoko rin biglain kasi parang para sa akin kasi yung pagbubuo parang mas may excitement pagka may mga konti pang kulang. Parang dun, nagkakaroon ka ng uh, parang excitement sa katawan dahil nga sa susunod, ito naman yung project ko. Actually, marami rin akong project sa bahay. So, sa susunod na yun, pagka medyo may time na tayo sa pagbubuo ng H D three. So, pag may mga question ka pa, Paps, or kailangan mo ng pyesa, P M ka lang. May mga tropa din naman tayo na may mga pyesa na, na binebenta. At uh, pwede ka rin sumali sa aming uh, group, sa rides, para at least kung taga Rizal ka lang, medyo kakaroon tayo ng konting kwentuhan or mga ideas na pwede nating i-share at makatulong din para sa iyo. Kaya yon, maraming maraming salamat sa iyo, Paps. At uh, sana makakuha ka na ng bagong uh, H D three na bubuin mo. Kaya maraming maraming salamat sa ating lahat, mga Paps, lalong-lalo na sa mga mahilig sa two-stroke. Kaya ingat sa ating lahat and God bless. Thank you.